Good day everyone! I am Lyra Jane C. De La Peña, ang inyong math buddy, kahit minsan ayaw sa atin ng math. Today, pag-uusapan natin paano nga ba nagagamit ang standard deviation sa totoong buhay. Sa psychology man yan, sa school, sa weather, or kahit sa business. So, ano nga ba ang standard deviation? Ang standard deviation or S D, it is a measure of spread. Ibig sabihin, ginagamit ito para malaman or masukat kung gaano kalayo ang data points mula sa average. And we have high S D or high standard deviation. Dito, mas spread out ang data dito. Ibig sabihin, mas kalat-kalat. On the other hand, ang low S D naman o low standard deviation, mas dikit-dikit or consistent ang data dito. In psychology, ginagamit ang S D para ma-measure ang variability ng stress level, reaction time, behavior score, or mental health assessment. Kumbaga, S D helps psychologists to understand how different or consistent people are. So, ano nga ba ang real-life application ng standard deviation? Una, sa student grade, nakakatulong ang standard deviation para malaman kung consistent ba ang grade ng isang student or sino ang mataas or mababa sa kanila. Pangalawa naman, sa ating business, nakakatulong ang standard deviation para malaman kung roller coaster ba ang sales ng isang business or ano ang sales nila every month. And weather forecast naman, dito nakakatulong ang standard deviation to analyze kung paano or gaano kabilis ang pagbabago ng temperature sa isang buwan. And lastly, in psychology, nakakatulong ang standard deviation sa te- therapy, kung consistent ba ang behavior o pang-change ng behavior. Putang. In psychology naman, nakakatulong ang standard deviation sa survey, sa therapy, and sa experiment para makita ang consistency ng response or change ng behavior sa kanila. So, bakit nga ba ito mahalaga? Mahalaga ang standard deviation dahil mas napapadali or mas naintindihan natin ang pattern, consistency, or variability ng isang data. And also, it helps us to make decision in school, business, sciences, or psychology. And mas nabibigyan niya ito ng meaning. And also, mas napapadali ang pag-interpret natin sa data.
So sa madaling sabi, ginagamit ang standard deviation sa pagsukat ng pagkakaiba-iba ng data in real life, whether in school, business sales, weather patterns, or in psychology studies. At nang dahil sa S D, mas madali tayo nakakapagdesisyon at nakakapagbigay ng accurate interpretation sa research. And that's all for today's video. Thank you sa pakikinig at panonood. This is my last video. Sana may natutunan kayo sa mga video ko. And don't forget to like, subscribe, and follow para sa mga susunod na educational content ko ay mapanood nyo pa rin ako. Thank you! Bye-bye!